Dito, dito tayo tumungo. Mangunguha kami kangkong sa bukid.
Ami, kangkong.
Malayo pala. May ano pa, tubig.
Ha?
May tubig.
Tubig?
Mm-mm.
Nana, dito.
Mm.
Tubig.
Ang daming basura. Tangay ng baha yan eh.
Angay. Mm.
Opo, tangay ng baha.
Ba.
Mm-mm.
Ako iming.
Nako.
Ba. Ha?
Oh, putek.
Iming. Mm.
<clears throat> Nag-swimming ka sa baha.
Ba. Imi, iming ako. Ba.
Mamaya swimming ka sa baha.
Uy. Ami. Mm.
Daming damo.
Ami. Amo.
Mamaya pag uwi mo makati ka.
Ha?
Mapag uwi mo makati ka.
Uy. Ayun.
Uy!
Ito. Ubing.
O teka, teka, dito ka lang.
Huh?
Diyan ka lang. Baka lumusong ka dito. Pangit din pala yung kangkong eh, oh. <clears throat> Ah, yun sa kabila.
Huh?
Yun sa kabila, maganda.
Ganda, oh.
Pangit dyan.
Uy. Iyay. Dito. Eh, Mama, iyay.
Yan, dito. Yan.
<laughs> Mm-mm. Kabe. Ano?
Ah, hindi napipigtas.
Hindi. Pinta.
Oo, hindi napipigtas, oh.
Hindi. Pinta.
Hindi, pigtas. Dito, dito.
Hindi.
Ayaw nga, ayaw nga makuha eh. Oh, ayaw.
Ow! Ay. Wait.
Ah, ayun.
<laughs> He. Ane. Mm. Awe.
Mm-mm. Eh, kasama kita eh. Paano kung makakakuha ng kangkong? Mm.
Awe o. Uy, awe.
Flower.
Flower. Kasi.
Binobomba yata eh, kangkong eh. Namamatay.
Tatay. Uncle.
Oo, namamatay. Baka binobomba. May ano yan.
Hindi bomba. Hindi bomba. Hindi bomba. Ma.
May lason yan.
Asoy yan.
Mm-mm.
Oh, yan. Asoy. Uy.
Pangit pala eh. Kala ko maganda kangkong dito.
Ay. Oh, ito oh.
Mm. Hindi ka na, pangit.
Ito oh.
Oo, damo yan.
Oh, mm, mm. Awa, yan. Awa. Ito ko. Ito.
Eh, baka madapa ka. Madamo.
Uy. Uy, iyoy.
Hmm?
Iyoy.
Kala ko maganda kangkong dyan eh, pangit pala. Puro basura. Tangay ng bahayan eh. Oh. Saan tayo susuot?
Um, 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 hindi. Dito. Doon ayo.
Dito, dito tayo susuot.
Doon.
Ayan, dyan, dyan.
Ha?
Dito. Teka, teka. Teka, baka makawit ang ulo mo. Wait lang.
Ito naman yung bahay.